Nakahanda na ang seguridad na ilalatag ng kapulisan sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur para sa nalalapit na Semana Santa. Ayon kay Police Captain Fatima Lanuza, handa na ang P N P sa bayan ng Libmanan sa pagpapaigting ng seguridad lalo na't inaasahan ang pagdagsa ng mga bakasyonistang uuwi sa naturang lugar.
Kung may sakasakaling may mga uh, commuters man, may mga pedestrians na may stranded on their way or mga kaproblema, at least may malalapitan silang mga personnel along the way na hindi na mahirapan maghanap, maghanap saan pwedeng humingi ng tulong.
twenty-four oras naman nagpapatrolya ang mga kapulisan sa Libmanan upang bigyan ng seguridad ang mga residente.
We are keeping an eye sa Libmanan. twenty-four seven yan. Actually, kahapon umikot yung mobile namin. That's one thirty na ng umaga. So, umiikot pa din po. So, uh, yung mga may iniisip dyan na pwedeng mag-take advantage this coming season, uh, huwag kayong maging reluctant kasi we are not again sleeping on our post. We are doing our part.
Isa sa pangunahing tututukan nila ngayong Semana Santa ang mga debotong magtutungo sa Bulalacao Hill sa Barangay Padlos na isa sa mga tourist spot ng bayan ng Libmanan. Magde-deploy sila ng mga kapulisan upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga kalapit bayan at mga turista na papasyal sa lugar. Kung matatandaan, nitong nakaraang taon halos hindi mahulugan ng karayom sa dami ng tao na bumibisita sa Bulalacao Hills. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang Bureau of Fire Protection Libmanan sa mga residente na kung aalis sa kanilang tirahan ay mas mainam ng siguraduhin na naka-off ang kanilang kagamitan upang maiwasan ang sunog.
So reminder po na mag-ingat po tayo to sa papalapit na Semana Santa. At uh, ang fire prevention po, hindi lang po March yan, kundi everyday po yan. Every day is a fire prevention day. So kailangan po natin na mag-ingat para po maiwasan natin ang sunog.
Eli Balbin, C S N.